Sa pamayo kan mga bareta, lalaki, gadan kan maligis ning tren sa banwaan kan Polangui. Parauma, gadan kan pagbabadilon sa Sorsogon. Bangkay ning lalaki, nadukayang nagpapataw-pataw sa dagat sa Masbate. singkwenta y siyete anyos na parauma, kritikal matapos na pagtatagaon kan sadiring pinsan sa banwaan kan Labo. Asin, Sekyu, arestado sa buy-bust operation sa Virac, Catanduanes.
Ng tatay ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Martes, Nobyembre siyete, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugma ng mga istoryang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, twenty-nine anyos na lalaki, gadan kan maligis ning tren sa banwaan kan Polangui. Hawak ang biktima, nagkagutay-gutay pa. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Nagkagutay-gutay ang hawak kan twenty-nine anyos na lalaki matapos na maligis nin tren pasado alas siyete kasubanggi sa boundary kan Barangay Apad asin Barangay Lanigay sa Banwaan kan Polangui, Albay. Sa impormasyon, haros kinse metro man na naguyod kan tren ang hawak kan biktima. Pigsasabi na gikan pang umahan ang biktima kaiba ang tugang kaini. Alagad kan matapat sa riles kan tren, bigla subot na nag-seizure asin natumba ang biktima dahil kan epilepsy. Mantang nakahandusay sa tahaw kan riles, pigbalo pasubot ining guyudon kan tugang dahil tapapadangadang na ang tren alagad sa gabat kan biktima, day nasubot ini kinaya pa kan tugang hasta sa dagos ng makaladkad kan tren.
Ito naman po ay uh, ngayon almost more than a month na pong uh, operation ang uh, railways natin. First time po itong uh, insidente na nangyari sa lugar ng Polangui. So ito po ay wala tayong sinisisi dito.
Ang residenteng si Nanay Helen na nasa gilid sa nakanriles an harong, handal man para sa kaligtasan ninda lalo na kan sa iyang mga aki.
Po, unang-una po sa lahat talagang street light yung ano, sa akin talagang maliwanag. Doon kaya talaga madilim sa kanila. Masyadong madilim. Kaya kung nangyari man yun, talagang makadidisgrasya talaga. Lalo yun na biglaan ang bilis pati ng ano ng tren.
Hulyo ngunya na taon kan magpo ng operasyon kan tren biyaheng Ligao Naga vice versa. Sigun sa P N P, puon kan magkaigwa nin operasyon ang tren, dai man sinda nagkulang sa pagpapagirumdom sa mga residente.
Mayroon naman tayo dyan mga gwardiya na ang P N R naman po may mga nakalatag na gwardiya at nagbibigay naman po ng mga Warnings, lalong-lalo na po pag approaching na ang uh, train. So sana po, uh, panawagan po natin na sana hindi na po ito maulit uh, kasi po ang pag-iingat ay nasa sa atin. So wag po natin gawing daanan ang railways. Mayroon naman po itong mga daanan sa side ng, uh, ng railways, doon po tayo dumaan para maiwasan po ang ganitong insidente.
Okay. So, sir, Sigun sa barangay, siring sa P N P, maigot man dan sa indang pagpapatanid sa residentes.
Dai man po kami nagkukulang kaiyan. Ta anyway, talagang yung mga tao na yan, before pa man na nagbiyahe ang train, pinag-advise na sila. Advisable na talaga na maglikay. Pinapahali na kuta na baga nga ni isinda. Oh, kaya tamay mabiyahe na, maging aware ka mo, tamay mabiyahe na. Tapos, yun, hindi di tama naman ma maabot maisip kung nga ta nangyari, baka saro talagang aksidente na pangyari ito na daman basta-basta, mayong mababasol sa parte mi, sa parte man sa inda tagari, bako naman bagang sadit na aki. Kung mga seven years old to ngaya ay mga below seven, siyempre, pwedeng anon sa magurang, ano ta pinabayaan.
Nagsayuman ang pamilya na magtao pa nin impormasyon, kasubagong aga nasa funeraria pa ang bangkay kan biktima. Mientras tanto, nagpapadagos man ang pinagigibong investigasyon kan P N P asin pagkikipagkoordinar sa manehamiento kan P N R. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.
Gadan man ang sarong parauma matapos na pagbabadilon sa Sorsogon, motibo asin kung sisay ang nasa likod kang panggagadan, padagos pang pigaram kang P N P. Detalye sa report ni May Arango.
Padagos pa ang pigigibong investigasyon kang Casiguran Municipal Police Station sa nangyaring pambabadilgadan sa Sitio Kamandag, Barangay San Pascual, Casiguran, Sorsogon. Pasado alas tres nin hapon kan nakaaging Domingo, Nobyembre singko. Kung sain ang biktima iyo ang residenteng si Arnel Halong Ibuen na Obra, kwarenta y dos anyos na sarong parauma. Sigun sa P N P, blanco pasinda sa kung sisay asin kung ano ang motibo sa krimen. Mayo man subot na nagluluwas na testigo na pwedeng nakahiling sa panggagadan lalo pa ta nangyaring insidente sa bulod ng parte kan nasambit na barangay.
Umalis na po kasi ma'am, that time po kasi may kasama siya, pero nung nangyari po yung krimen, bumaba na po yung mga kasama po niya. Wala po talaga siyang ano, kasama nung time na pinutukan po siya. Pero prior po, meron po siyang kasama.
Siyam na tama nin bala sa man iba-ibang parte kan hawak ang tuminapo sa buhay kan biktima.
Ah, in-encourage po namin kung halimbawa man po, yung mga nandun po sa barangay, kung nakita naman po nila yung nangyari, sana po makikooperate po sila sa, sa amin po, sa police station, para po magkaroon po tayo ng suspect, para po matulungan po natin yung biktima. Kasi sa ngayon po, ongoing po po yung investigation. Malaking tulong po sa amin kung Kusa po silang magre-report sa amin if ever po na-witness po nila yung krimen po.
Nakapatente naman ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Parauma sa banwaan kan Labo, kritikal kan pagtatagaon kan sadiring pinsan, personal na iwal, pigtutukdong motibo. Nagbabalik si May Arango.
Kritikal pa ang kondisyon kan sarong parauman na pigtataga pasado alas sais nin banggi kan Nobyembre kwatro sa Purok dos, Barangay Anahaw, Labo, Camarines Norte. Binisto ang biktima na si Leon Sureta, singkwenta y siyete anyos kan Barangay Bamban, Sipocot, Camarines Sur. Mantang ang sospek iyo ang pinsan kaining si alias Rene, singkwenta y uno anyos, na saro man na parauma asin kabarangay kan biktima. Sigun sa P N P, padagos pang pigbubulong sa Camarines Norte Provincial Hospital ang biktima na nagsapo nin hirarom na lugad sa manlain-lain na parte kan hawak.
So ang kwento naman nitong suspect, eh ano, siya daw ang unang sinuntok nitong nataga niya. So gumanti daw siya, ah, tapos eh naglabas ng itak itong ano, itong biktima. So nag-agawan sila, kaya may sugat itong suspect natin eh. May sugat sa kamay. So nag-agawan, nung nag-agawan, doon na nangyari yung pananaga. So pagkatapos niyang mataga itong biktima natin, tumakas na siya doon sa likod ng bahay dumaan.
Antes ang insidente, nakipag-inuman subot ang biktima sa duwa kaining pinsan. Hasta kan maubos ang pigiinom na alak, para mientras na uminali ang saro sa mga pagiriba kan biktima. Dangan sa pagbalik kaini, duguan na sinakandusay na ang biktima asin mayo na ang sospek. Pasado alas sais kwarenta y uno nin aga kan Nobyembre singko, kanini an madakop sa ginibong hot pursuit operation kang otoridad sa Purok uno, Barangay Malasugi, kan parehong banwaan.
Pero po dito po sa ating mga kababayan na every Friday o Saturday, wala silang pasok, linggo, eh, nagiinom po sila sa tabi ng kalsada. Eh, pinagbabawal po yan. Meron po tayo diyang uh, municipal and national ordinance, uh, drinking in public. At saka po yung mga half naked, yung nakahubad sa kalsada, eh, pinagbabawal po yan para maiwasan po natin ang gulo.
Sa ngunya, nasa kustodiya na kan Labo M P S ang sospek, asin naatubang sa kasong frustrated murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Lalaking apat na aldaw ng pinaghahanap, nadukaya na nagpapataw-pataw sa dagat sa Masbate. Asin, Sekyu, arestado sa buy-bust operation sa Virac. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Lalaking apat na aldaw ng pigahanap, nadukayang nagpapataw-pataw sa dagat sa Masbate. May report si May Arango.
Naaagnas na kan madukayan nin mga parasira ang bangkay kan sarong lalaki, mantang nagpapataw-pataw harani sa baybayong kan Barangay Resurrection sa San Fernando, Masbate, kan nakaaging Sabado, Nobyembre kwatro. Sa impormasyon, ang nasambit na persona, iyo subot ang lalaking apat na aldaw ng pinaghahanap kang otoridad, na nahulog sa piglulunada na pampasayrong Roro vessel na biyaheng Masbate asin pasisiring sa Pio Duran Port sa Albay. Positibo man subot ining binisto kan mga kapamilya. Dahil ta nasa state of decomposition na, dai na iniinuli pa sa saindang residensya, sa Buena Suerte Pio Corpus, Masbate City. Asin tulos nang iniipiglubong sa Kampo Santo kan nasambit na lugar.
Bali, nakita na po yung kanyang cadaver. eight thirty ng umaga po siya na itawag ng concerned citizen na may nakitang floating cadaver po. After po noon, uh, nag- nagsagawa po tayo ng retrieval operation. Tapos binigay, dinala na po natin sa family niya po for ano din, for para makilala din kung siya po yung hinahanap na, na person po.
Sa ginibong investigasyon, nagluluwas na bako aksidente ang nangyari.
Bali, uh, nung November one po at around uh, seven P M, seven P M ng gabi po, uh, na-receive po natin ang report via phone call through the C G S S Pio Duran na nai-report po na mayroon po tayong tumalon na pasahero. And then, nung i-check po siya sa C C T V, nangyari po siya at around four twenty-six P M po. Actually po, ang info po sa atin is due to family problem daw po. Pero syempre, kung may mga underlying ano pa reasons, hindi pa po natin maisabi sa ngayon, ma'am.
Magigirumduman, pasado alas kwatro bente sais nin hapon kan nakaaging Nobyembre uno, kan mapabareta ang pagkakahulog kaini sa kadagatan sakop kan San Miguel Island sa Monreal, Masbate. Tulos man na nagkondusir nin search and rescue operation ang Coast Guard District Bicol, Coast Guard Masbate, M D R R M O asin P N P. Alagad dahil sa subot kusog kang ukol, dai tulos na hanap ang nasambit na persona. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Security guard kang Virac Public Market, balik kulungan liwat dahil sa pagtutulak na naman ning illegal na droga. Uyang report. Arestado ang saro sa mga gwardiya kang Virac Public Market sa Virac, Catanduanes matapos na magpositibo sa ikinasar na buy-bust operation kang miyembros kang Virac P N P sa pangenot ni Police Major Kevin Caparoso, katuwang ang P D E A Catanduanes, asin Catanduanes Provincial Intelligence Unit sa Barangay Gugun Sirangan kang nasambit na banwaan alas onse ning banggi kang nakalihis na Sabado, Nobyembre kwatro. Binisto ang sospek na si Jose Rey Torres y Candelaria. Nakuha sa posisyon kaini ang siyam na transparent plastic sachet laog ang pigtutubudan na shabu. Apwera sa droga, narecover man sa sospek ang boodle money asin iba pang non-drug items. Sa impormasyon, dati nang nakulong ang sospek kang taong dos mil twenty-uno dahil sa illegal na droga. Alagad matapos na makaluwas sa kulungan, giraray ining pigtutukan kang otoridad dahil sa liwat na pagtutulak ning shabu sa banwaan.
Ang pagkandak ta buy-bust po, series of ano yan, ah, surveillance and uh, pinapabilo ta lang siya, pero yung ano po yan, ah, that time na ano po, nakampante na siya, pinag-ano ta na po siya, pinag uh, buy-bust na po. Sa drug-free workplace po, ipinapautob man po ito. Ah, siguro matinik lang talaga ito mag, ano, magdulag si ah, Candelaria sa mga paano pa-drug test kang lokal na gobyerno.
Mm.
Talaga conduct man po yan yearly kaya ano po, ah, drug test po sa mga empleyado po.
Sa presente, nasa kustodiya na kang kapulisan ang sospek na naatubang liwat sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Dos na pang uh, drug cleared po out of forty-eight na drug-affected barangay. And igwa na po kitang anom na folder po sa P D E A Catanduanes na ipig-submit po the six remaining drug-affected barangays po. And looking forward na by the end of this twenty twenty-three, ma-deklara pong drug cleared ang banwaan kan Virac po.
Katakod kaini, sinerto kan P N P na mas papakusugon pan sa indang mga programa kontra iligal na droga. Ini ngani dagos ng makurtar ang paglakop kaini sa nasambit na banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Kasulo, naitala sa banwaan kan Libon. Uyang report. Mag-aalas onse kasudmang aga, kan masulo ang residensyang ini sa Barangay Nugpo, Libon, Albay. Huli ta gibo sa light material sa ngarong, marikas ining tinupok ning kalayo. Sigun kay Fire Inspector Roque Beher, matapos na maipaabot sa inda kan Libon Municipal Police Station ang insidente, tulos man sindang nagpasiring sa lugar. Sa investigasyon, nabaya ang pigluluto sa kusina kan tagsadiri kang harong na si Anatisa Bukad, setenta y siyete anyos, ang pigtutukdong kausa kang kasulo. Maswerte naman na nakaluwas tulos ang makuapo kaini kan mangyari ang kasulo, mantang mayo man na nadamay na ibang residensya.
Gibo sa luwas. So, pigluto niya ka anong kalandi kahoy man lang, so kahoy. Tapos ang irarom kang kahoy na ito, sa irarom pambangbangan, may mga ano siya, mga stock na bunot na yun man nga tiggagamit niyang pangmakot. Ah, na talamsikan siguro po ito kibaga, nahulugan naman sa irarom. Kaya yun po ito ang pinunang pagkakasulo kay itong sa iyang harong.
Sa datos kang B F P, ini nang ikapitong kasulo na naitala ninda sa sendang banwaan, kung sain kadaklan sa kausa iyo ang napapasiparang pigluluto.
Kami po digdi sa Bureau of Fire Protection Libon na ngangapodan sa gabos na nakakadangog, uh, residente nila, lalo na sa Libon, na kung pwede, kung may sulo, uh, igwa man po kami mga hotline na, na kung pwede, pag po, po tulos sa muya, hindi na muna po mga video, uh, para maagapan ta po ng di magdakula ang kasulo po.
Kasubong aga, kan personal na tinuyok ang kapulisan kan Libon Municipal Police Station, ang pamilyang nasuluan nga niihatod ang sendang ayuda. Sa mga mautman na magtabang, pwede sir man na magpadara sa sendang GCash number na zero nine one five eight, three nine three, nine eight zero. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. kwarenta y otso aldaw na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat!